Bawat araw mas sumasaya, magmula nang nakita ka, nawawala ng pangangamba, pag
Nagsimula sa hindi inaasahang dance craze hanggang sa nasundan ng back-to-back hits.
Mahiwagang salamin, kailan ba niya aaminin?
Malayo na ang naabot ng nation's girl group na BINI. Kung dati dinadaan-daanan lang ang mall shows nila, ngayon hindi na mahulugang karayom ang bilang ng fans na nag-aabang sa kanilang mga performance. Pero hindi naging matulin ang takbo ng grupo sa pag-abot ng kanilang tagumpay.
May mga times na dati uh, nawawalan kami ng confidence, nadi-discourage kami, nadi-disheartened kami, pero your time will come po talaga. And
Hindi na namin na-expect na mangyayari to. Kung ano meron tayo ngayon sa loob lang ng tatlong taon.
Kaya ang kanilang fans, mapabata man o millennial, relate na relate sa journey ng grupo.
Pag nakikinig po ako sa music nila, parang mas namomotivate po ako.
Isa rin akong business owner and na, nare-relate, nare-relate ako sa BINI, parang nag-start sila sa baba, then ah, ngayon nasa taas na sila, parang unti-unti nakikilala na sila. Ganon din sa akin.
Kapag ka naririnig ko siya na pupunta ako sa Focus, nanalo yung team namin. So simula nun, um, kapag magjo-join kami sa mga esports, meron kaming parang ano, pang relax na kanta bago mag, mag-game.
Ang BINI Fever tila sumasalamin na rin sa global stage kung saan unti-unting napapansin ang galing ng P-pop girl group sa pag-level up ng kanilang career. Ano ba ang next goals ng BINI? Matapos ang three-day concert, magpapasaya ang BINI sa iba pang panig ng bansa at ng mundo. Kasado na rin ang kanilang next single at ang concert sa Big Dome ngayong Oktubre. Sa gitna ng nag-uumapaw na blessings, may pangako naman ang nation's girl group sa Blooms.
We are so grateful that this has happened and we will continue to be going for more, like beating the standards we put out there.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.